Ah, isang maulan at ah, bumabagyong araw po, mga kabarangay. Two years term po ng mga nakaupo, unconstitutional daw. Two years term po ng mga nakaupo ngayon, wala <laughs> daw po sa batas. Sa mga gustong tumakbo po sa halalan, December one, twenty twenty-five, ah, para sa inyo po ang ah, channel na ito. Marami po akong tips na ibibigay kung paano po ang pagpapatakbo ng ah, political machinery para sa halalan. Subscribe na po. Mga kabarangay, ah, sasagutin po natin yan ng malinaw na malinaw. Ah, yes po, napakarami po ng mga nababasa na ating komento. Hindi lamang po sa aking comment section, kundi sa maging ah, sa ibang ah, mga vloggers po na sinasabi po ng iilan. Bagay, iilan lamang naman ito eh. Bagamat marami, marami o karamihan po sa mga nakaupo ngayon, ay alam po nila na hanggang, ah, hanggang dalawang taon lamang po ang kanilang iuupo. Okay lamang sa kanila dahil naiintindihan po nila na batas ito. Pero meron din pong iilan na karamihan eh, tinatawag akong bobo. <laughs> Bobo daw po si Coiners Ring, walang alam. At uh, yun nga po, mga kabarangay, na meron pa nga nagsasabi na lugi daw eh. Two years lang sila, bakit daw ganon? At ang pinagbibintangan ng iba eh si Attorney Macalintal. Bakit daw ginawang two years lang ni Macalintal ito? <laughs> Wala namang kinalaman uh, si Attorney Macalintal na <laughs> bakit naging dalawang taon lang sila. Although, uh, merong ay dahil sa ginawa niyang uh, pagkontra, pagpetisyon, eh kaya nagkaganito. Uh, mga kabarangay, uh, nakakatuwa po na meron po tayong iilang mga kabarangay na talagang sila po yung sinasabi kong kapit tuko. Ito po yung uh, siguro mga nanalo lamang ito, uh, baka yung kalaban nila ay talagang may kakayahan, kaya lang baka walang financial, walang magastos. At ang mga ito ay may pera, so kaya sila nanalo. At ngayon, uh, kaya nasabi ng iba na lugi sila, eh baka <laughs> hindi pa nga nila nababawi yung nagastos nila. O kaya ang iba naman kaya nanalo, eh baka napakaganda po ng kanilang mga plataforma de gobyerno. Baka napakaganda po ng mga sinabi nila sa kanilang mga kabarangay para sila iboto. At naniwala, pinaniwalaan sila ng kanilang mga kabarangay, kaya sila nanalo. Kaya lang, <laughs> salita lamang siguro sila, walang ginawa, nabuko. Kaya ngayon po, takot na takot sila na magkahalalan dahil wala nga silang ginawa. At tiyak na po, at tiyak na tiyak po na uh, kapag natuloy nga ang halalan, kek sako, jed jagu, lawa, all tats, olats na sila. Uh, kaya po asar na asar sila kapag uh, sinasabi natin na one hundred one percent matutuloy ang halalan.
Kapag ang COMELEC po ang nagsasabi na hanggang walang batas na bago, ay tuloy-tuloy uh, tuloy na tuloy ang halalan. Eh well, hindi sila nagkukomento dyan eh. Si Madam Claire Castro, kasasabi nga lang yan noong isang araw. Tiyak napanood nila yan na ganoon din ang sinasabi niya na wala pang bagong batas kaya tuloy na tuloy ang halalan sa December one, twenty twenty-five na palagi ko pong sinasabi na sa bawat content ko po ay palaging ganyan ang sinasabi ko na one hundred one percent matutuloy po ang halalan. Tuloy na tuloy pa po. Tuloy na tuloy na po kasi wala nang bagong batas. Hindi kasi batas itong uh, ratified bill na ito, proposed bill na ito. Proposed bill lamang, hindi pa batas. Hindi nga pinirmahan ng Pangulo eh. At hindi, rin, hindi pa rin lapse into law. Kaya nga Supreme Court ruling pa rin ang nangingibabaw. At uh, yung nagsasabi naman po, nabobo ako at uh, sinasabi na uh, wala daw po sa batas yung two years term nila ngayon. Uulitin ko po ha. Sila, alam din nila na two years lang sila eh. Kaya lang, sabi ko nga, ma-olats na yan kasi wala silang ginawa. Pero yung mga may ginawa, ay hindi po natatakot yan. At alam naman nila na two years lamang talaga ang iuupo ng mga nanalo noong twenty twenty-three. Noon po kasi na hindi pa lumalabas itong issue na ito na matutuloy ang halalan, nung sinasabing extension sila, wala po silang sinasabi na labag sa batas yung two years na pagkakaupo nila. <laughs> Wala daw sa batas. Eh sino ba yung nagsabi na two years lang kayo? Hindi ba Supreme Court? Ano ba yung Supreme Court? Kataas-taasang hukuman. Bakit naging two years lang yung uh, itinakda ng Korte Suprema? Kasi nga, na-consume na ng uh, mga nakaupo dahil nga unconstitutional yung nangyaring halalan na noong uh, twenty twenty-three. So yan ang pinalabas nilang batas. Ngayon, sasabihin mo ninyo sa akin na walang batas, na two years lang yung pagkakaupo ninyo. Eh, two years nga, Korte Suprema nga ang batas na nagsabi niyan. Ulitin mo ninyo sa akin ngayon, wala ba sa batas o labag ba sa batas na two years lamang kayo? Kayo ha, particular kayo na uh, ano lang, nakapit ko, pero exempted dito yung nakakaintindi, nakakaunawa, nakaupo na nakakaunawa na two years lang sila. Hindi sila kasali dito. Ang sinasabihan ko lang dito, eh yung mga tumatawag na bobo sa akin. Ang uh, sinasabihan ko lang dito, eh yung nagsasabing illegal at unconstitutional yung uh, pagkakaupo nila na two years. Kayo lang yon. Malinaw na? Malinaw ba? Kaya mga kabarangay, uh, lalo na yung mga aspirant na bago, magpakatatag na kayo dahil uh, wala pa nga bagong batas. December one, twenty twenty-five ang halalan at yung extension po na one year, malabo pong mangyari yan.
Hindi po mangyayari. At kayo naman na nanalo lang sa kung ano ang dahilan na hindi ko alam, <laughs> pero wala kayong ginawa, ay talagang magbalot-balot na kayo. Maghanap na kayo ng trabaho dahil matatalo na kayo sa December one, twenty twenty-five. Kasi takot na takot kayo magkahalalan eh. Dahil kung may ginawa kayo, hindi kayo nat-, hindi kayo matatakot, kagaya ng marami. Yes po, kagaya ng marami na kagaya ninyo nakaupo, walang takot yan kasi nag-function sila ng mabuti. Kayo lang naman ang natatakot eh. At sigurado naman ako na tuloy na tuloy ang halalan, one hundred one percent at one hundred one percent, chog-chagi, talo na kayo. Gusto ko sanang gawan ng content ang uh, mga yan eh. Ipakita yung mga pangalan nila kung sino-sino sila uh, para makita na ng kanilang mga kabarangay. Uh, kaya lang po, eh, hindi ko magagawa. At hindi hindi ko po gagawin yan. Uh, kagaya nga po ng sinasabi ko sa inyo ngayon, hindi ako nagbabanggit ng pangalan. Kasi tiyak na makikita mo naman po sila eh, mababasa. Uh, doon sa mga comment uh, section ko, uh, doon sa mga content ko, mababasa naman yung mga sinasabi ko kung sino-sino po ang mga yan. Uh, huwag kayong mag-alala, mga kabarangay. Hindi ko kayo gagawa ng content para mapahiya kayo. Hindi, hindi ko gagawin yan. At sa mga maswerte po na napili ko na bibigyan po natin ng uh, silver jewelries, uh, bukas po araw ng Lunes ay ipapaship ko na po yan. At uh, gagawan ko na lang po ng content or uh, baka hindi na po siguro uh, dahil uh, nandyan, nasa akin naman yung number ninyo, uh, iti-text ko na lamang po yung tracking number. Ano po? Uh, yung tatlo po sa J R S, dalawa sa L B C. Uh, salamat po sa inyong pagsuporta, pagtitiwala, at uh, sana po ay magustuhan po ninyo yung uh, regalo po na magmumula po kay uh, Coiners Ring. So patuloy po sana sa pagsuporta mga kabarangay, at sa mga hindi pa po nabibigyan, wag po kayong mag-alala. Uh, bagamat uh, hindi lahat ay mabibigyan ko kayo, eh baka <laughs> isa po kayo sa maswertihan. At uh, napakarami na po nung nabigyan natin. Although gustong gusto ko nga po na lahat sana ay mabigyan, pero limitado lang ang budget natin mga kabarangay. Uh, sa hindi po ninyo naitatanong ay may halaga din naman po ang mga pinamimigay natin. Uh, hindi po ba, uh, bababayan sa dalawang libong piso. At uh, muli po sa mga aspirant po, lalong-lalo na po yung mga baguhan pa lamang, yung uh, wala pa pong eksperyensya sa pangangampanya, uh, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe po kayo dahil uh, para sa inyo nga po ang uh, channel na ito. Uh, sa mga susunod po na mga araw ay aking ibabahagi po sa inyo yung mga ginagawa kong pamamaraan uh, bilang campaign manager, tactician, strategist sa mga kandidato po na aking uh, inahawakan. At hindi nga po pagmamayabang mga kabarangay. Uh, lahat po ng nahawakan natin ay three terms po. Madalang lamang yung first termer lang. Uh, dahil ako po kasi ay stricto.
Ha? Ah, napakahirap po na manalo. Yes po. So, mas mahirap po dapat ang matalo kung ikaw ay nakaupo na. Yes po, dapat kapag ikaw po ay nakaupo na, eh wala nang tatalo sa'yo. Dahil kapag nakaupo ka na, ha, pagkaupo mo pa lamang sa iyong posisyon sa unang araw po, eh nangangampanya ka na. Kaya kung nangangampanya ka na, ibig ko sabihin, ginagawa mo ng tama ang iyong trabaho bilang isang kapitan, ginagawa mo ng tama ang iyong trabaho, ang iyong posisyon bilang isang kagawad, bilang isang S K uh, chairman, bilang isang S K kagawad. Tiyak po, wala nang tatalo sa inyo. Kung naging S K ka dati, kagawad o uh, chairman, pwede kang humabol na kagawad or kapitan kung gusto mo. Mga kabarangay, yan po ang lagi kong sinasabi, na kapag once na naupo ka na, nananalo ka na. Kaya ang lagi pong sinasabi sa mga nakaupo na, nanalo ka na, nakaupo ka na. Nasa iyo na pag natalo ka pa. Ibig sabihin, wala kang ginawa.